Pag-usapan pa rin po natin ang uh, issue ng korupsyon, yung flood control at syempre yung mga kaliwat kanan nga pong kilos protesta, lalo na po pagsapit ng uh, November thirty. At uh, hingin po natin ang uh, reaksyon, kuro-kuro, opinyon ng isa pong uh, kilala pong uh, labor leader sa katauhan po ng Pangulo ng Bukluran ng Manggagawang Pilipino, si Attorney Luke Espiritu. Magandang tanghali po, Attorney uh, Luke. Welcome po muli sa D W I Z Channel twenty-three.
Maga
Drew Nacino po, Attorney Espiritu.
oh, magandang tanghali, uh, Drew, at sa inyong uh, tagapakinig.
Opo, salamat po sa pagpapaunlak po ninyo sa amin uh, dito sa himpilan. Attorney, ano po ang uh, initial reaction po ninyo dito? Unahin ko po muna ito pong uh, pagsasapubliko ng S A L N ng ilang pong mga mambabatas, si like uh, Senator Risa Hontiveros, sina Congressman uh, Antonio Tinio, Congresswoman uh, uh, Sarah Elago at uh, Rene Co. Uh, sapat ho ba yon or uh, ano pa ho ang dapat nilang gawin kung kayo po ay nakukulangan naman?
Oo, uh, itong mga nagsapubliko, ito naman ay mga mambabatas na walang bahid ng korupsyon, ano, na para bigyan ng parang paunang example siguro, itong mga ayaw maglabas ng kanilang S A L N. Kaya pinapakita lang nito, kung wala ka naman talagang tinatago, eh, dapat ma- malaya ka, makapaglabas ng iyong S A L N, ikaw ay hindi natatakot. It shows also that uh, kapag ikay takot, it uh, leads to a presumption na meron kang tinatago.
Mm-hmm. Mm.
So ito ay panawagan sa lahat na kapag wala kayong tinatago, talagang uh, you are uh, honest, mayroon kang integrity, uh, ilabas nyo na lahat at uh, para maging uh, ehemplo din sa lahat ng mga mambabatas. Hindi, hindi sapat yan, alam natin.
Mm-hmm.
Uh, at alam naman ng mga kongresistang yan at saka mambabatas na yan, na yan ay panimulang uh, step, pero hindi yan ang uh, talagang makakapagsulba sa issue ng korupsyon. Mas malalim ang uh, pag-solve sa issue ng korupsyon.
Mm. How about po yung sa pag-waive po sa bank, uh, uh, bank secrecy?
Oo, uh, importante rin yan. Yan ay mga tools in order for us, unang-una na uh, magkaroon ng transparency ang ating mga public officials, which is really a, uh, a precept of the Constitution under Article uh, eleven. Uh, public office is public trust.
Mm.
Therefore, everyone should really prove. Sila dapat ang may burden to prove that uh, they are not corrupt. Uh, they are only there for public service and they are for the public interest.
Mm-hmm. Mm.
So lahat ng yan is in pursuit of that principle in Article eleven of our Constitution that public office is public trust.
Mm-hmm.
So nararapat lang na magkaroon ng mga bank waiver uh, sa kanila, sa secrecy ng kanilang bank deposits.
Opo, pero alam naman natin, Attorney Luke, na saan ang nag-ugat ito, di ba? Sa flood control project, yung mga anomalya sa flood control project. Eh, Kayo po, bilang uh, isa pong uh, labor leader, abogado na rin po, ano po, uh, ito pong ginagawa na investigasyon ng uh, I C I, uh, kayo ho ba ay okay ho ba sa inyo?
Oo.
Uh, sapat na ho ba yun? Uh, though, merong mga nananawagan na isa publiko nila itong ginagawa nilang uh, mga hearing, uh, Attorney Luke.
Uh, uh, Siyempre, yan ay uh, medyo nagbubukas, nagbibigay ng opening yung mga investigation sa I C I kahit pa yung nag-iimbestiga ay compromised. The challenge really is, lalo pa nating lawakan ang investigasyon, tanggalin natin yung mga handicaps at uh, mga elemento na will limit the investigation only to those uh, sacrificial lambs o kaya dun sa mga kalaban sa politika.
Mm-hmm.
Ang pinaka-inherent kasing weakness ng I C I ay siya ay creation ng uh, presidente. So it is really under the control of the president. Kahit na sabihin na natin honest at saka gusto talaga mag-imbestiga ng mga individual na mga kasapi ng komisyon na yan, uh, sabihin natin gusto nilang uh, to get to the truth, assuming arguendo na ganon.
Mm-hmm.
And uh, gusto ko i-assume yon. Pero anytime na sasabihin ng appointing authority na huwag niyong uh, ipasok ito, huwag niyong pasukan itong klase ng investigasyon dito sa particular na tao na to, eh siya ang uh, may control at may creation dyan.
Mm. Mm.
So kapag uh, ganun na, na it really boils down to the decision of one man, compromise na yan to begin with.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Opening siya, yes, welcome ang development na mismong mga uh, politiko natin, ang ating gobyerno ay napipilitan mag-imbestiga, pero challenge natin na talagang ipalawakin pa.
Mm-hmm.
Uh, palawak. At hindi mangyayari yan kapag hindi tayo nagtuloy-tuloy sa paniningil at pagpoprotesta. Kaya hindi tayo pumapayag doon sa sinasabi ni advisor, uh, special advisor ng I C I na si Azurin, na may I C I na, ay itigil nyo ng protesta.
Mm-hmm.
Ay, ha, alam nyo, kapag tinigil natin ang protesta, parang uh, tinali natin ng ating mga kamay at uh, binigay na lang natin wholeheartedly doon sa isang taong yon na uh, talagang bubuksan niya ang lahat ng investigasyon, even himself, kasi kailangan maklaro sa lahat anong naging partisipasyon ni Bongbong Marcos.
Mm-hmm.
Siya ang head ng executive department, siya ang nag-formulate uh, ng uh, N E P, siya ang pumirma ng hindi lang twenty twenty-five national budget, twenty twenty-four, twenty twenty-five national budget, wherein flood control projects have uh, eaten the lion's share of uh, the budget for the D P W H. Umabot ng one-third ng buong budget ng D P W H ay flood control projects. Lumobo sa ilalim niya.
Mm.
So kailangan niyang ang investigasyon niya ay umabot sa kanya.
Mm-hmm.
So hindi maaring iasa natin sa kanyang uh, control, supervision ng the process of investigation itself. We need a more independent body.
And may ombudsman pa naman, attorney.
Ang ombudsman will simply be there kapag nakalap na ang ebidensya ng I C I, nakalap na nila, i-recommend nila sa ombudsman, tapos uh, tandaan natin ang ombudsman ay si Boying Remulla.
Mm.
So, nasa kanyang control din kung sino yung kakasuhan. Yung actual na kaso kasi hindi sa I C I yan eh. Parang fact-finding lang yung I C I.
Mm.
Ipapasa definitely yan, oh, wala silang power.
Wala silang power, oo.
Wala rin silang contempt power, so medyo limitado rin ang kanilang magagawa. Tinan mo, si Discaya nagsabi na na hindi siya mag-participate, walang consequence.
Mm.
Wala, wala kasing contempt power ang I C I eh. Walang contempt, walang uh, subpoena powers.
Kulang sa pangil, walang pangil, ganun.
Kulang. Oh. So anytime na pwedeng sabihin lang ni uh, ni Discaya, ayaw ko, wala, wala, wala kang magagawa. Tapos anytime na magwala si Mark Villar na pabalitaan, na magwala siya dyan, wala kang magagawa kasi hindi naman na uh, open to the public ang hearing, so walang camera. Eh kapag nasa Senado yan at nagwala yan doon, eh talagang magkakaroon ng public backlash sa kanya. Pero dahil I C I hindi bukas sa publiko, eh pwede lang siya magwala doon, ibuli niya yung mga independent members ng I C I. So medyo talagang merong uh, handicap, merong limitasyon ng I C I. We really need an, uh, an investigatory body that will uncover the entire truth at managot lahat. At hindi I C I yon, sad to say.
Mm. Alright. Uh, pero kung mag, uh, papasa ng batas ang uh, Congress, uh, sapat na ba yon? Uh, will it be a, an assurance para mapanagot yung dapat na mapanagot yung mga sangkot?
Siguro makakatulong, pero alam naman natin, uh, medyo malalim ang korupsyon sa Pilipinas, uh, medyo makakatulong pagdating lang mismo sa proseso ng investigasyon. But if we really wanna end corruption, dapat hindi lang yan ang ipasa nila, hindi lang yung proseso ng investigasyon at lagyan ng pangil ang investigatory body.
Mm. Mm.
Aabot tayo ng uh, dekada para maubos lahat yan. Para ma masugpo talaga ang korupsyon dun sa pinakaugat niya, kailangan na rin nila magpasa ng anti-political dynasty kasi alam natin na ang political dynasty ang sanhi ng korupsyon.
Yun. Oo.
Kasi ang mga dynasty natin, nandyan naman sa pwesto, hindi naman yan para sa public service, kundi para magkalap ng kayamanan. So ang pinaka number one na source ng kayamanan, ginawa nilang negosyo ang gobyerno, ginawa nilang uh, gatasan ang ating budget. Kaya yan, it's the entire system. It involves even the president.
Total overhaul.
Kasi, oo, kasi uh, dynasty lahat yan eh, puro mga crocodiles yan. Alam mo naman, pag naging presidente ka, kailangan mo ng kaalyado, kailangan sa national budget, binibigyan mo yan ng mga P D A P, ng mga discretionary funds, and therefore, kaya nga, kailangan imbestigahan si Bongbong Marcos. Kasi hindi maaring mga kongresista at senador lang yan. Siya ang nag-approve niyan eh. Pamumudmud yan eh. Mamumudmud ka for patronage. So saan mo kukunin yan? Sa national budget yan. Alam natin ang budget process. We should not be naive uh, regarding that.
Mm.
We should not be naive.
Alright. Opo. Alright, uh, yaman lamang binanggit mo na rin, uh, Attorney Espiritu, yung mga kilos protesta come this uh, November thirty. May panibago na namang malawakang protesta at uh, protesta kontra korupsyon. Eh, nanganak na ho na nanganak po yung issue po dito sa korupsyon at uh, umabot na po hanggang sa A F P, umabot na po hanggang P N P, yung mga nagsasabi na may mga nagluluto na di umano na kudeta laban sa O kumbaga nananawagan na laban sa gobyerno. Anong take po ninyo rito, Attorney Espiritu?
I think uh, it uh, comes primarily from the camp of Duterte, ano, yung mga kumakalat na balita na, na uh, hinihimok ang ating uh, ka, ka, uh, yung military natin, hinihimok na magkudeta, isiniwalat na ni Brawner yan. And the only thing that I would say that this should not benefit Duterte. This should not benefit Duterte. Duterte is a non-entity regarding corruption. In fact, wala silang kredibilidad na maging beneficiary ng uh, lahat ng laban natin kontra korupsyon. Definitely hindi si Sara maging beneficiary niyan. Dapat uh, sila ay kasali pa nga, kasali. Kasi tandaan natin, ang flood control project, nagsimulang lumobo yan ng panahon ni Duterte.
Mm.
Uh, one-fifth yan ng budget ng D P W H panahon ni Duterte. Binigyan si Pulong ng fifty-one billion sa Davao noong uh, twenty twenty, twenty-one, and twenty-two doon sa second half ng term ni uh, Digong. Tapos nagkaroon ng bagyo sa Davao, kinesyon yung kanyang fifty-one billion.
Mm.
Si Discaya na siya ngayon ay nakikita na isa sa mga grabe, no, tatalamak na kontratista, uh, pati ang kanilang lifestyle, yan ay creation ng Duterte administration.
Mm-hmm.
Number one yan na uh, kontratista nung panahon ni Duterte. Si Zaldy Co ang number one sa panahon ni Marcos. Pero si Discaya ay number one nung panahon ni Duterte. Si Discaya ay merong partnership joint venture doon mismo sa kasapakat ni uh, Duterte, which is Bong Go.
Mm. Mm.
Therefore, if at all, kapag merong uh, paniningil dito, kasali sila. Hindi dapat sila benepisyaryo neto para makapag, makakakuha sila ng kapangyarihan.
Mm-hmm.
And uh, that force is a spent force. It is not uh, a significant force and it's never gonna be a credible force para sa panawagan nating uh, linisin ang ating gobyerno mula sa korupsyon.
Opo, uh, spe- eto pa, uh, maidagdag ko na lamang din, maisingit ko na lang din, uh, Attorney uh, Luke, habang tayo ay uh, medyo na uh, ubusan na ng oras marahil, ano? Ito pong mga panawagan ng ilang pong mga mambabatas, partikular, tukuyin na po natin si Congressman Kiko Barzaga. Ano hong epekto po nito sa kampanya kontra katiwalian, uh, Attorney Luke?
Si Kiko Barzaga ay isang clown, so nakakatuwa pakinggan. Uh, siya ay uh, using uh, yung pagiging clown niya para makakuha ng atensyon. Tapos siya ngayon ay pumupustura na anti-Marcos and anti-corruption. Walang kredibilidad yan. Part ng member, member niya ng political dynasty dyan sa Dasmariñas eh. Parang katulad lang yan na no, si Marcos meron ding clown, di ba?
Mm.
Si Larry Gadon. Si Barzaga clown ng mga D D S. So uh, para sa akin, dapat purgahin natin ang lehitimong protesta ng taong bayan laban sa korupsyon, uh, korupsyon. Purgahin natin sa, ng lahat ng mga clowns na ito, lahat ng mga trapo na ito, lahat ng mga miyembro ng political dynasties. Dahil unang-una, kapag gusto natin talagang sugpuin ang korupsyon sa Pilipinas, dapat matanggal ang mga dinastiya at walang Kiko Barzaga na magiging clown.
Opo, baka meron pa ho kayo mga karagdagang pampanawagan, Attorney Espiritu sa ating po mga kababayan at sa iba pa po nating mga kasamahan, of course, yung mga uniform personnel and mga retired uh, officers?
Uh, uh, sa okay. Sa kaulit-hulihan, ang taong bayan ang siyang susi para magkaroon ng pagbabago sa ating lipunan. Ang susi para hindi na magkaroon ng korupsyon, ang susi para magkaroon ng accountability. Uh, pagka ang taong bayan ay uh, talagang nag-succeed itong gusto ng mga ng Marcos na humupa ang protesta, huwag na tayong magreklamo, hayaan na lang natin sila. Uh, hindi magkakaroon ng totoong solusyon sa problema ng uh, ng korupsyon at hindi magkakaroon ng tunay na pagbabago para mawala yung korupsyon.
Alright, marami pong salamat, Attorney Luke Espiritu, sa inyo pong oras. Magandang hapon po. Ingat po kayo, sir. Good luck po.
Maraming salamat, Drew. Maraming salamat.
Salamat po. Ingat po. Good luck. Si uh, Attorney Luke Espiritu, ang Pangulo po ng Bukluran ng Manggagawang Pilipino.
Balitambayan.